Hello 18s, good news tayo. Patuloy pa rin ang pag-arangkada ng views ng Gento Music Video ng SB19 sa YouTube. Ito ay umabot na ng 32 million views and counting. 5 months pa lang ito ay na-launch noong May 19, 2023, 32 million views more and counting po yan. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga nanonood palagi araw-araw sa YouTube video ng SB19 Gento. Ito ay patuloy pa rin. Sana ay aabot na ito ng 100 million views. Ngayon, May 19 this year na i-launch ang kanta na yan na Gento Music Video at umabot na ng milyon-milyon at sana ay aabot pa ito ng 100 million views. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at nanood at nag-stream at nag-play sa Gento Music Video sa YouTube ng SB19.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.